Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ito ay isang kwento tungkol sa hustisya na nagmula sa hindi inaasahang direksyon. Isang matapang na Marine at isang tiwaling pulis na sa huli ay nabuwag ng kanyang sariling kayabangan. Sa gitna ng mainit na kalsada ng Maynila, sa gitna ng abalang trapiko, isang sipa ang nagbago sa lahat. Paano ba ang buong kwento? Halina't pakinggan natin ng sabay-sabay sa Nemapedia. Ang EDSA sa Maynila ay kilala bilang isa sa mga abalang lansangan na hindi kailanman nawawala ng aktibidad. Sa gitna ng pagdaan ng mga sasakyan, madalas na makikita si Patrolman Jamin na nakatayo sa gilid ng kalsada na suot ang kanyang medyo kupas na uniformeng kulay tsokolate. Ang kanyang malaking tiyan ay nakaumbok sa ilalim ng sinturon na halos hindi na makakapit sa kanyang pantalon, habang ang kanyang maliliit at matatalim na mata ay laging nakatitig sa mga dumadaang motorista. Hindi siya isang iginagalang na tagapagpatupad ng batas, kundi isang predator na nakasuot ng uniforme na naghahanap ng biktima. Araw-araw, may parehong ritual si Jamin. Humihinto ng mga motorista sa mga walang kabuluhang dahilan. Mula sa signal light na itinuturing na malabo, plaka ng sasakyan na nakapwestong baluktot, hanggang sa helmet na hindi akma sa pamantayan. Ang lahat ay pawang dahilan lamang upang mangikil. Ang kanyang matatabang kamay ay sanay nang maglabas ng tiket, ngunit sa huli ay laging nagtatapos sa paghingi ng lagay o suhol. Kabisado na ng mga residente sa paligid ang kanyang ugali, ngunit walang sino mang nangangahas na lumaban. Alam nila na ang paglaban sa isang pulis na tulad ni Jamin ay magdudulot lamang ng mas malaking problema. Ang korupsyon ay nakaugat na kay Jamin. Ang perang nagmula sa mga pekeng multa ay ginagamit niya sa pagpapakasarap sa buhay. Pag-inom sa mamahaling cafe, pagbili ng imported na sigarilyo, o kahit pagbisita sa mga nightclub. Wala siyang pakialam sa iyak ng mga biktima na kanyang inagrabyado, basta't ang kanyang bulsa ay laging napupuno. Lalo pang lumalala ang kanyang pagiging arogante, na para bang ang kalsada ay kanyang sariling kaharian. Ngunit sa likod ng kanyang kayabangan, si Jamin ay isang duwag. Kaya niyang apihin lamang ang mga itinuturing niyang mahina, mga manggagawa, kabataan o babaeng nag-iisa. Hindi niya kailanman targetin ang mga motorista na mukhang may autoridad o nakasuot ng uniforme ng militar o pulis. Iyon ang kanyang estratehiya. Pumili ng mga biktima na pinaniniwalaan niyang hindi lalaban. Ngunit isang hapon, ang kanyang kayabangan ay babalik upang wasakin siya. Si Winnie ay hindi ordinaryong babae. Sa likod ng kanyang kaakit-akit na hitsura at payat na katawan, nakatago ang diwa ng isang mandirigma na sinanay bilang isang marine ng Philippine Navy. Sanay siya sa mataas na disiplina at matatag na pisikal na pangangatawan.
Ngunit sa kanyang araw ng pahinga, mas gusto niyang maging kaswal at tamasahin ang buhay sa lungsod tulad ng karaniwang mga kabataang babae. Sa araw na iyon, pinili niya ang isang komportableng kasuotan, ngunit elegante pa rin. Isang lila na crop top na gawa sa rib fabric na nagpapakita ng bahagi ng kanyang patag na tiyan, ipinares sa puting shorts, pang sports at isang light cream oversized cardigan na bukas ang harap. Ang kanyang mahabang buhok ay natural na nakalugay, bahagyang inayos lamang upang hindi makagambala sa kanyang paningin habang nagmamaneho. Sa kaliwang pulso niya, nakasabit ang isang fitness tracker na nagtatala ng bawat tibok ng puso at bawat hakbang niya. Papunta nga si Winnie sa kanyang paboritong gym, kung saan siya nagpapahinga habang pinapanatili ang kanyang stamina. Bagamat off-duty, ang kanyang katawan ay nanatiling sanay. Ang kanyang mga reflexes ay matatalas pa rin, tulad ng isang kutsilyo. Bumaba na ang sikat ng araw ng hapon nang si Winnie ay magmaneho sa EDSA. Ang hangin ay dahan-dahang humihip sa kanyang cardigan, lumilikha ng isang kaswal ngunit eleganteng impresyon. Hindi siya nagmamadali. Tinatamasa ang biyahe na may mahinang musika mula sa kanyang wireless earphones. Ang kanyang payat na mukha na may bahagyang ngiti ay nagpapakita ng kanyang likas na kumpiyansa. Walang sino man ang mag-iisip na sa likod ng kanyang kaswal na hitsura ay nakatago ang kahusayan sa self-defense at matibay na mentalidad. Ngunit ang kanyang kapayapaan ay hindi nagtagal. Sa malayo, ang matalim na tingin ni Patrolman Jamin ay nakatutok na sa kanya. Inakala ng tiwaling pulis na si Winnie ay isang madaling target. Isang batang babae na may modista na hitsura na pinaniniwalaan niyang hindi lalaban. Hindi niya alam na sa pagkakataong ito, pinili niya ang maling kalaban. Ang Maynila sa hapong iyon ay napakainit. Ang basa-basang hangin ay dumidikit sa balat na parang hindi nakikitang layer. Ang EDSA ay punong-puno ng mga sasakyan na mabagal na gumagalaw. Paminsan-minsan ay maririnig ang walang pasensiyang busina mula sa mga driver na gustong makarating agad sa kanilang patutunguhan. Sa gitna ng dami ng tao, si Winnie ay tahimik na nagmamaneho. Mahigpit niyang hawak ang manibela ng motor. Paminsan-minsan ay sumisilip siya sa GPS sa kanyang telepono upang matiyak na hindi niya malalagpasan ang gym na kanyang pupuntahan. Sa gilid ng kalsada, nakatayo si Patrolman Jamin sa kanyang karaniwang posisyon. Kamay sa baywang, bahagyang nakaumbok ang dibdib, na para bang gustong ipakita ang autoridad na hindi naman talaga niya taglay. Pawis ang dumadaloy sa kanyang malapad na noo. Gusot ang kanyang uniporme.
At amoy sigarilyo pa rin ang kanyang damit. Ang kanyang maliliit na mata ay patuloy na nagmamasid sa bawat motorista, naghahanap ng sino mang maaari niyang targetin sa araw na iyon. Nang makita niya ang figura ni Winnie, gumuhit ang isang tuso ng ngiti sa kanyang labi. Si Winnie ay hindi agad napansin na siya ay pinagmamasdan. Ang kanyang isip ay nakatuon pa rin sa kanyang plano sa gym mamaya. Siguro susubukan niya ang bagong routine sa treadmill o magbubuhat ng magaan. Ngunit ang kanyang matalim na instinct ay biglang kumilos nang makita niya ang pulis sa harap na nagtaas ng kamay at nag-utos sa kanya na huminto. Dahan-dahan siyang nagpreno, sinusubukang basahin ang sitwasyon. Mayroong isang bagay sa tingin ni Jamin na nagpakaba sa kanya, isang sulyap ng kasakiman at masamang balak na nakatago sa likod ng kanyang pekeng ngiti. Huminga ng malalim si Winnie, naghanda sa anumang mangyayari. Hindi niya alam na ang hapong ito ang magiging turning point para kay Patrolman Jamin at marahil para sa lahat ng residente na sawa na sa kanyang pag-uugali. Lumapit si Patrolman Jamin kay Winnie nang mabibigat na hakbang. Ang kanyang bota ay maaalikabok, humihila sa mainit na aspalto. Ang kanyang kamay ay hawak na ang tiket. Ang kanyang matatabang daliri ay handang magsalin ng mga pekeng multa. Sinuri niya ang katawan ni Winnie mula ulo hanggang paa, tinitignan ang kanyang itsura na para bang tinatantya ang posibleng halaga ng pera na maaari niyang kuhanin. Lumawak ang kanyang ngiti. Kumbinsido na ang babaeng ito na kulay morena ay isa lamang sa mga walang magawang biktima na susunod sa kanyang hiling. Sa isang paos na boses na puno ng kayabangan, sinimulan niyang igalaw ang kanyang kamay. Itinuro ang motor ni Winnie na para bang nakahanap ng teknikal na kamalian. Sobra-sobra ang kanyang galaw, na parang nag-arte ng isang legal na drama na sa kanyang ulo lamang umiiral. Tahimik na pinanood ni Winnie. Bahagyang nakataas ang kanyang kilay. Madalas na siyang nakarinig ng mga kwento tungkol sa ganitong uri ng pulis, ngunit ito ang unang pagkakataon na personal niyang naranasan ang kanilang katusuhan. Kinuha ni Jamin ang panulat mula sa kanyang bulsa. Iniikot ito sa pagitan ng kanyang mga daliri na marumi sa nikotina. Kinalabit-kalabit niya ang libro ng tiket nang puno ng kumpiyansa na para bang nanalo na siya sa isang laro. Sa kanyang ulo, malinaw na ang senaryo. Matatakot si Winnie. Pagkatapos ay mag-aalok ng pera upang hindi matiket. Na-imagine na nga niya na hihingin ang numero ng telepono nito bilang garantiya. Ngunit hindi niya namalayan na ang tingin ni Winnie ay nagsisimulang magbago mula sa pagkalito, naging malamig at pagkatapos ay tumigas na parang bakal. Lalong uminit ang hangin sa paligid nila.
Hindi lamang dahil sa tindi ng sikat ng araw, kundi dahil din sa tensyon na nagsimulang tumindi. Ilang motorista ang nagpabagal ng kanilang takbo, nagtataka sa nangyayari. Walang pakialam si Jamin. Labis siyang nakatuon sa kanyang biktima, hindi napapansin na sa pagkakataong ito, siya ang pinagmamasdan. Nagsimulang mawala ng pasensya si Jamin nang hindi agad sumunod si Winnie sa kanyang senaryo. Suminghal siya, pagkatapos ay sadyang nagsalita ng masasamang salita na nakakababa ng moral. Ang kanyang maliliit na mata ay naniningkit, nakatingin kay Winnie, na para bang hindi na ito hihigit pa sa isang bagay. Lalong naging agresibo ang kanyang galaw. Halos dumikit na ang kanyang hintuturo sa balikat ni Winnie. Ang kanyang hininga na amoy sigarilyo ay bumubuga sa hangin. Akala niya, sa pamamagitan ng pananakot, susuko ang babaeng ito. Nakatayo ng tuwid si Winnie. Hindi na relax ang kanyang balikat. Humigpit ang mga kalamnan sa kanyang braso, ngunit nanatiling kontrolado ang kanyang ekspresyon. Hinayaan niya si Jamin na patuloy na magsalita, pinakinggan ang bawat insulto na binitawan, kasama na ang panunukso na ang kanyang hitsura ay parang isang babaeng nagbebenta ng sarili. Ang mga salitang iyon ay parang spark ng apoy sa tumpok ng gasolina. Uminit ang kanyang dugo, ngunit ang kanyang pagsasanay sa militar ay nagpanatili sa kanya na kalmado sa labas. Si Jamin, nabulag sa panganib, ay lalo pang nagpatuloy. Nanganais pa siyang lumapit. Halos dumikit na ang kanyang malaking katawan sa motor ni Winnie. Gumalaw ang kanyang kamay na parabang susuriin ang mga papeles, ngunit sadyang pinatagal niya ang kanyang galaw sa paligid ng hita ni Winnie. Iyon ang kanyang pinakamalaking pagkakamali. Nagsimulang magtipon ang mga residente sa paligid. Ang ilan ay kinuha ang kanilang mga cellphone at nagsimulang mag-record. Alam nila na labis na ang pulis na ito, ngunit walang sinumang nangahas na lumapit. Hindi nila alam na hindi na kailangan ng tulong dahil handa nang tapusin ni Winnie ito sa sarili niyang paraan. May mga sandali kung kailan umaabot sa sukdulan ang pasensya ng isang tao. Para kay Winnie, iyon ang sandali nang sadyang hawakan siya ni Jamin. Ang apoy ng galit na matagal nang pinipigilan ay biglang sumabog. Ang kanyang mga mata na dating kalmado ay naging matalas na parang espada na kakalabas lang sa kaluban nito. Maikli ang kanyang hininga, ngunit hindi dahil sa takot, kundi dahil sa adrenaline ng pakikipaglaban na nagsisimulang dumaloy ng mabilis. Naramdaman lang ni Jamin ang pagbabagong iyon nang makita niya ang tingin ni Winnie.
Bigla, ang babaeng itinuring niyang mahina ay naglabas ng isang kakaibang aura, tulad ng isang babaeng leon na handang sumakmal. Ang kanyang mga paa ay kusang umatras ng isang hakbang ngunit huli na. Hindi na pasibo si Winnie. Ang kanyang katawan ay nasa perpektong posisyon. Ang bigat ng kanyang katawan ay nakatuon sa kanang paa, habang ang kanyang kaliwang paa ay handang sumipa. Ang lahat ng kanyang pagsasanay sa self-defense, taekwondo, teknik ng marine, combat training ay nagsama-sama sa kanyang isip. Hindi na ito tungkol sa multa o pera. Ito ay tungkol sa dangal, tungkol sa hustisya, tungkol sa pagbibigay ng aral sa bastos na lalaki na akala niya ay immune siya dahil sa kanyang uniporme. Ang hangin sa paligid nila ay tila nagyelo. Ang mga dumadaang motorista ay huminto sandali, maging ang tunog ng busina ay nawala. Lahat ng mata ay nakatuon sa dalawang figura na ito. Ang matabang pulis na biglang naging napakaliit at ang batang babae na ngayon ay naglalabas ng nakamamatay na lakas. Ang galaw ay napakabilis. Isang tuwid na sipa, eksakto sa dibdib ni Jamin, ay inilabas ng may katumpakan at buong lakas. Ang sipa ng taekwondo ay lumapag ng perpekto, nagpadala ng shockwave sa buong katawan ng tiwaling pulis. Hindi man lang nakataas si Jamin ng kamay upang ipagtanggol ang sarili. Nagulantang ang kanyang mga mata, bumuka ang kanyang bibig, ngunit walang lumabas na tunog. Agad na naramdaman ang epekto. Ang matabang katawan ni Jamin ay tumilapon paatras, parang basahan. Nahulog siya nang nakahiga sa aspalto. Humihingal siya. Namula ang kanyang muka. Ang kanyang mga kamay ay humawak sa kanyang uniporme sa dibdib na parang sinusubukang pigilan ang kumakalat na sakit. Hindi siya makagalaw, hindi makapagsalita. Nakahiga lamang. Nakatingin sa langit na may walang laman na tingin. Hindi na nagbigay ng pangalawang sipa si Winnie. Tumayo siya ng tuwid, huminga ng malalim. Pagkatapos ay inayos ang kanyang kardigan na bahagyang nalaglag. Ang kanyang mga galaw ay kalmado, kontrolado, na para bang katatapos lang niya ng regular na pagsasanay. Wala nang galit sa kanyang mukha, tanging katatagan. Tumingin siya sa paligid. Napansin na ngayon ay dose-dose ng tao ang nagtutok ng kanilang mga kamera sa kanya. Ngunit ang pinakanasiyahan niya ay ang ekspresyon ng mga residente sa paligid. Ang ilan ay ngumiti, ang ilan ay tumango-tango, at ang ilan ay mahinang pumalakpak. Hindi sila natakot kay Winnie.
Iginagalang nila siya, samantalang si Jamin ay nakahiga pa rin sa lupa, napagtanto niya ngayon na ang kanyang buhay bilang isang tiwaling pulis ay tapos na. Ang ugong ng mga boses ay nagsimulang marinig mula sa lumalaking grupo ng tao. Huminto ang mga tao sa gilid ng kalsada. Hindi na itinatago ang kanilang mga cellphone. Ang ilan ay nangahas pang lumapit, nagre-record mula sa iba't ibang anggulo. Ang kanilang mga mukha ay puno ng lunas at kasiyahan. Sa loob ng maraming taon, si Patrolman Jamin ay naging bangungot sa EDSA. Ngunit ngayon, may isang tao na sa wakas ay nangahas na lumaban. Isang batang babae na nakasuot ng kaswal na damit na hindi man lang mukhang isang bayani ang gumawa ng hindi nila nagawa. Dahan-dahan, sinubukan ni Jamin na bumangon. Nanginginig ang kanyang mga kamay habang sinusuportahan ang bigat ng kanyang katawan. Nagulantang ang kanyang mga mata sa paligid. Napagtanto na wala ng simpatiya na natitira para sa kanya. Maging ang kanyang mga kasamang vendor na karaniwan niyang kinukuha ng protection money ay ngayon ay nakatingin sa kanya ng may pang-iinis. Isang matandang lalaki na dating biktima ng kanyang pangungutong ay lumapit pa at nagtaas ng hinlalaki kay Winnie. Nagsimulang mapuno ang hangin ng bulungan at bulong. Sa wakas, may nangahas! Bulong ng isang nanay na may dalang shopping bag. Isang binatilyong rider na may mga tattoo sa braso ay tumango ng nasiyahan na para bang kumakatawan sa damdamin ng maraming tao na matagal nang napipiga sa pagitan ng kawalan ng katarungan at takot. Sinubukan ni Jamin na abutin ang kanyang sombrerong pulis na tumilapon. Ngunit sadyang tinapakan muna ito ng isang binatilyo na naging dahilan upang muli siyang matumba. Hindi na dinagdagan ni Winnie ang pisikal na parusa. Kinuha lamang niya ang kanyang helmet, sinigurong walang pinsala sa kanyang motor at naghanda na upang ipagpatuloy ang kanyang biyahe. Ngunit bago siya umalis, isang babaeng may edad na ang biglang yumakap sa kanya ng mahigpit ng walang anumang salita. Ang yakap na iyon ay tila isang pasasalamat mula sa lahat ng residente na pagod na sa kawalan ng katarungan. Nang gabing iyon, mabilis na kumalat ang video ng insidente na parang apoy sa tuyong kubo. Mula sa mga group chat ng barangay hanggang Twitter, mula sa online forums hanggang sa lokal na balita. Lahat ay pinag-uusapan ang magandang Marine na bumugbog sa tiwaling pulis. Ang mukha ni Jamin na nakahiga ng walang magawa ay naging meme. Samantalang si Winnie, kahit na sadyang binubura ang kanyang mukha sa maraming post, ay pinupuri bilang simbolo ng paglaban ng maliliit na tao. Ang hashtag na "Para sa Maynila" ay nagsimulang magtrending kasunod ang mga kwento ng iba pang biktima ni Jamin. Nagngalit ang mga nakatataas ni Jamin sa pulisya, ngunit hindi dahil sa ginawa ni Winnie, kundi dahil sa kahihiyang nalantad sa pag-viral ng kaso. Isang internal investigation ang isinagawa.
At sa loob ng ilang araw, nabunyag ang buong kasaysayan ng korupsyon ni Jamin na matagal nang nakatago. Ang mga lagay na kanyang kinolekta, ang mga record ng pekeng multa, maging ang kanyang koneksyon sa mga lokal na preman, lahat ay nabunyag. Nagsimulang magbalita ang media at napakalaki ng pressure ng publiko, kaya't hindi na ito maaaring patahimikin. Si Jamin, na pansamantalang ginamot sa ospital dahil sa pasa sa kanyang dibdib, ay nakaranas ng mas masahol na kapalaran nang bumalik sa opisina. Hindi na siya sinalubong ng kanyang mga kasamahan. Tanging isang sulat ng pagpapaalis, ng walang paggalang at isang plastic bag na naglalaman ng kanyang personal na gamit ang naghihintay sa kanyang cubicle. Maputla ang kanyang muka ng dalawang pulis na nakasuot ng kumpletong uniporme ang naghatid sa kanya sa patrol car hindi upang magtrabaho, kundi upang sumailalim sa proseso ng batas. Samantala, si Winnie, na ang tunay na pagkakakilanlan ay nanatiling lihim ng Philippine Navy, ay narinig lamang ang balitang ito mula sa kanyang mga kasamahan. Hindi siya nakaramdam ng pagtatagumpay, kundi lunas. Nang bumalik siya sa kanyang paboritong gym pagkaraan ng isang linggo, binigyan lang siya ng isang paggalang na tango ng kanyang coach, habang ang ilang miyembro ay ngumiti. Walang sino man ang tuwirang nag-usap tungkol sa insidente. Ngunit ang aura ng paggalang na nakuha niya ngayon ay naiiba. Ang New Bilibid Prison ay hindi lugar para sa mga mahihina. Ang mga selda ay masikip. Ang mga pasilyo ay amoy pawis at desperasyon. At ang mga bilanggo ay yaong mga nawalan na ng lahat. Kasama na si Jamin. Ang kanyang orange na uniporme na suot niya ngayon ay tila mas mabigat kaysa sa uniporme ng pulis na dating ipinagmamalaki niya. Ang kanyang mga mata na dati matalim ay laging nakatingin na ngayon sa ibaba. Nakayuko ang kanyang mga balikat na para bang sinusubukang gawing mas maliit ang kanyang sarili. Ngunit hindi ito nagligtas sa kanya mula sa ibang mga bilanggo. Marami sa kanila ang biktima ng mga tiwaling pulis tulad niya. Mabilis nilang nakilala ang dating viral na pulis. Ang kanyang unang araw ay nagtapos na may pasa sa pisngi. Ang kanyang ikalawang araw ay may sugat sa likod. Ang mga bantay ay nagkunwari na hindi nakikita, tulad ng dati nagkunwari si Jamin na hindi nakikita ang mga iyak ng kanyang mga biktima. Sa madilim na sulok ng selda, sa wakas ay nagmuni-muni si Jamin. Naalala niya ang mga mukha na dating kanyang piniga. Ang nagtitinda ng fishball na napilitang magsara, ang estudyante sa kolehiyo na nagbenta ng laptop para lang makabayad ng multa, maging ang mga nanay na kanyang pinaiyak.
Ngayon, nararamdaman niya ang nararamdaman nila, kawalan ng pag-asa. Samantala, sa labas ng mga pader ng bilangguan, patuloy ang buhay. Abala pa rin ang kalsada, ngunit ngayon wala nang pulis na may malaking tiyan na nangongotong sa mga motorista. Ang mga residente ay nagsisimula ng mangahas na magsumbong kung makakita sila ng kawalan ng katarungan. At isang hapon, isang batang pulis na bagong assign ang tumulong sa isang lola na tumawid sa kalsada, isang maliit na larawan na maaaring magsimula ang pagbabago mula sa isang tamang sipa. Kaya nga ang kwento tungkol sa hindi maiiwasang karma, si Patrolman Jamin, na akala niya ay immune siya sa likod ng kanyang uniforme, ay sa huli ay nabuwag ng kawalan ng katarungan na siya mismo ang nagkalat. Samantala, si Winnie, nang hindi niya namamalayan, ay naging simbolo ng pag-asa para sa mga inaapi. Sa bawat aksyon ay laging may kahihinatnan, at sa bawat kawalan ng katarungan ay laging may posibilidad na lumaban.